Nakatakda pong dumating ngayong umaga ang kalihim ng Department of Labor and Employment, si Secretary Silvestre H. Bello III. Actually, bumaba na ho yung kanyang chartered plane na sinasakyan sa oras na 7:32 ng isang magandang umaga at nandito po tayo ngayon sa Marinduque Airport dito sa bayan ng Gasan. Kasama ho natin na sasalubong, of course, ang ating mayor ng Boac, Mayor Army Carrion, at si Governor Presbitero Velasco Jr. Ito, dumating na. Dito na ho ang sinasakyang chartered plane ni Secretary Bello. Live nakuha mula po dito sa Marinduque Airport ang chartered plane na sinasakyan ni Secretary Silvestre Bello. Ito po ay may tail number na RP C2226. Inaasahang lulan po ng chartered plane na yan si Speaker Lord Allan Velasco, of course, si Secretary Silvestre Bello III. Ito po ay may tail number na RPC226.
Lumapag na nga po, ganap na 7:30 ang sinasakyang eroplano, chartered plane ni Secretary Silvestre Bello ng Department of Labor and Employment. Nakita natin ay bumaba na siya sa eroplano. Palapit na po siya dito sa mga kababayan naman natin na naghihintay sa kanyang pagdating dito sa ating probinsya. Secretary Bello po yung naka-checkered. <laughs> Ayan o, official na lumapag. Wala ng picture. Wala ng picture ho, picture din. So, official na pong lumapag ang sinasakyang. At dumating na nga po dito sa Marinduque Airport ang sinasakyang chartered plane ni Secretary Silvestre Bello ng Department of Labor and Employment. Sinalubong po ito ng ating Gobernador Presbitero Velasco Jr. at ni Mayor Army de la Cruz Carrion kasama si PA Mike Velasco. Nakatakda pong mamahagi ng mga ayuda at intervention ang kalihim ng DOLE. Mamaya po yung isasagawa sa Provincial Capitol.
So, pagkatapos po nito, ito ay tutulak sa bahagi ng Balar para sa breakfast. At mamaya naman po ay tutungo na ito dyan sa Provincial Convention Center.